Yung gilid ko. Mamaya may ahas dyan. Ahas. Wag! Ba't hindi yan bukas? Kailangan talaga, ano? Kailangan talaga lahat ng bagay.
Puputok na agad. Wala pa naman.
Ay, yung ano! Screw! Binalik ba ni Arnel? Screw!
Hindi pa pala.
Eight fifty-nine.
Tanong mo kay Arnel kung nasa yung screw.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen.
Ano, two minutes na yan?
Wala pa. Six, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, four, twenty-five, twenty-six, seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one.
Tinanong mo na, Mar? Ha?
Ito na buksan ko.
I wish you the
Pwede buksan ko.
little my love, nice.
Anong oras na buksan? six oh four. Papa!
Oh.
Oh, sakto lang. Ah, I mean, eight mo, eight papatayin.
Oh, sige, patay mo. Ha?
Oh, pwede buksan na T V.
Oh, sige. Eh, ano mo ulit?
Pwede buksan na T V, te?
Sabi, ha?
Pwede buksan na T V.
Pwede na.
Yay!
Basta two hours lang. Tapos patay mo ulit.
Hala.
Para mo na. Sabi na, ito na to. Layo mo. Layo mo.
Pinapakita ko ng ginagawa mo.
Tapos lagyan natin ng plastic yan in case na umulan, hindi siya mabasa. Testing.
Testing daw, testing.
Duga, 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 duga. Yan guys, walang kuryente pero may ilaw. <laughs> Yeah. Oh, may ilaw. Oh.
May kuryente naman eh, tinaktak ko na eh.
<laughs> Oh, kahit walang kuryente yan, may ilaw. Oh.
Mayon oh, tinaktak ko na oh.
<laughs> Ah, dahil lalagay natin dito ha. Wala tayong hagdanan. Dito yung hagdanan guys. Yung, wala.
Daw mo ko. Para makita nila. Diyan ka lang.
Hindi, hindi pwedeng mag-ilaw pa.
Ha?
Hindi pwedeng mag-ilaw habang nagbibideo.
Oo nga, hindi nga. Ibig sabihin.
Ayan yung hagdanan. Magiging Spider-Man si Papa. <laughs> Hindi ako na sumugal hanggang para sa ko kung kahit ang ako
Ilaw.
ako ay lalo na
Ilaw.
ay. Pa, nangangawit na ako. Hala, two minutes na pa!
Sige, on mo ulit. Yung ano dyan?
Yun.
Yung ilaw. Sige, ako na, ako na.
Ibigay lahat ng yaman sa mundo. Handa akong makipaglaban para lang sa'yo. Gusto, handa ako na sumugal hanggang mamatay para sa'yo. Kung kailangan ako ay buwan ipaglaban. Huwag kang matakot. <sighs> Pwede pala pa. Pwedeng mag-flashlight habang nag-ano, iilaw. Ay, nagbibideo. Now, game.
It's found.
Layo mo. Hirap talaga pagpatangkad.
<laughs>
Pag matangkad.
It's a bound the clone. And
Hirap talaga pagputot.
gonna my baby, I like you.
Buksan na natin.
Ha?
Oh, may ilaw na kami. Liwanag na yung gilid ko. Ayan na. Kita na. Balik ko na yung hagdanan.